Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Sunny, pangalan mo si Sunny. Sige, diyan ka muna ha. Si Sunny. Okay, sige. Oo, okay. Sunny, anong masasabi mo sa mga sinabi nitong kasama mong si Riza H? Okay, misquoted lang siya. Okay. Alright. Alright, sige, okay. Ano naman tong sinabi mo rito kay Secretary Aguirre na medyo yung incompetence ni Secretary Aguirre is only matched by his stupidity, and sabi mo, "I would advise him to avoid getting his intel from the Facebook conspiracy theorist." Alright. Hindi ba ikaw ganun din? Mas masahol ka pa? Hindi ba at least kahit na papano may pinanggagalingan na kung meron man conspiracy theorist, granting kung totoo yung sinasabi mo, at least nanggagaling sa tao. At least kung may mga theorist man ng ganyan sa Facebook, na marami din naman sa Facebook, tulad nitong Facebook Live ko, marunong mag-analisa, marunong ipahayag ang kanilang damdamin, hindi kapareho sa iyo raw ang sinasabi ng iba na puro ka na lang imahinasyon mo. Anong say mo? Ah, okay. Ikaw, tama yung mga sinasabi mo. Ganun ba? Kayong mga liberal, matatalino. Ah, okay. So, mga Facebook user at mga Facebook yung mga gumagamit, mga bobo. Parang ganun, parang ganun. Wala ka bang Facebook account? Hindi ka naniniwala dahil puro sa mga eng-eng at tanga lang yan. Hindi ka ba naman ano pinagsasabi mo? Hindi ka ba sumabit kay Lascañas? Hindi ba ka sumabit doon sa kasama mong kiyaw-kiyaw din na si, sino ba yung vocal na panot na kasamahan niyo sa Kongreso? Hindi ba? Gano'n, si Alejano? Anong say mo ron? Hindi ba kung kayo magsalita, galing din sa kung saan-saan nyo kinuha sa newspaper? Tama? Hindi ba sumabit ka na sinasabi mo maraming account si Duterte bilyones? Ano ba nangyari doon? May ebidensya ka ba? Ako'y nagtatanong lamang.
Sinabi mo, the incompetence of Secretary Aguirre is only matched by stupidity, and I would like to advise him getting his in stop, avoid or avoid getting his intel from the Facebook conspiracy theorist. Totoo ba to? I stand what I say. Tuloy mo. May paniwala ako si Secretary Vit Aguirre, walang alam. Kaya kinukuyog siya ngayon. Tuloy mo. Ng mga partido namin, kaming nasa LP, nananatili, we stand united. We stand united to what we say. United we stand, divided we fall. And one by one, we're falling to the left, to the right. But we're standing again. Oh, okay. Kumain ka na ba? Oh, okay. Bigyan mo nga ng dog food sandali ito si Sanity.